Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong August 17, 2024. Sa muli, sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa August. Yan po ay 8. At 17 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan. Simplify pa rin po natin itong mga numero natin dito. 0 plus 8 is 8, 1 plus 7 is 8, at 2 plus 4 is 6. Dito pa rin po sa bandang gitna, add pa rin po natin. 8 plus 8 is 16. 8 plus 6 is 14. Dito pa rin po sa bandang baba, 16 plus 14 is 30. Ayan, ito po ang ating unang numero. Meron tayong 13. 30, sorry po. Meron tayong 30. At sa ating kapares na numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, itong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. 8 plus 8 plus 6 is 22. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 22. At pwede na rin po natin matayaan to. 30-22 or 22-30. Ayan, okay na po yung kombinasyon na yan. At ayan, 2 digits din po sila, 30 and 22. Ayan, simplify din po natin bago natin isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa 22, 2 plus 2 is 4. At dito naman po sa 30, 3 plus 0 is 3. Ayan, 4 at 3, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 4, kukunin muna natin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po dito yung 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po dyan ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At ayun mga idol, dito naman tayo sa 3. Kukunin muna natin itong 30. Sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede po dito ang 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong August 17. Meron tayong 4, 22, 40, 31, 13, 3, 30, 21, 12 at 39. Ayan, rumble lang natin ang mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga personada po natin, mga nagugustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila.
At doon naman po sa ating sample, tingnan natin dyan yung 13, 13 and 21. 13 and 21, then 22, 22 and 3. Ayan mga idol, at 31 and 12. Ayan, ito naman po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon, mga sample lang po itong mga numerong nakuha natin dito. At kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwede rin po natin itong matayaan. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin dito. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 17, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.